Good afternoon. Kain na tayo. Tanghalian na. Oh, meron tayo ditong pork chop. At may sausawan tayo ditong kamatis saka sibuyas. Hmm. Thank you Lord for the food. Amen. Kain tayo. Hmm. Sobrang init na ngayon guys. Parang wala nang lumalabas ng bahay dito sa lugar namin. Mainit masyado. Ayaw ko sanang kumain ito, oh. Kaso hindi na tayo pumuntang palengke. Dahil sobrang init. Mainit din dyan sa inyo mga idol. Sa amin, sobrang init dito. Yan yung guys, naubos yung kanin ko, pero kamatis at sibuyas naubos ko, pero yung ulam ko na pork chop, hindi ko naubos. Hmm. Kasi kunti-kunti lang ako pag kumain ng karne. Mas gusto ko yung gulay. Okay mga idol, thank you for watching. Bye!